Kailangan ba talaga to?
O eh ano eh, wala kang ano, paano tayo sasahod? Magtrabaho ka.
Wala man lang bang konsiderasyon para sa nararamdaman ko?
Wala, walang pakialam.
Nagutom kami o ano?
Ayan, nakikita mo.
Nakikita, di ka ba nakaka... Ayan na, umiyak oh.
Ay, oh, naiiyak na yung bata.
Gutom!
Ito na, ito na. Magtatrabaho na ako, nak. Ako ay may takit, pare. Ang takit! Ako ay uh, nilagnat. Palagay ko, sakit ko nanggaling kay Alvin.
Oo.
At uh, bunga na rin ng pagod. Dire-diretso, pre.
Oo.
Ang haba, ano, ano.
Oh. Nag-kiss kasi tayo nakaraan.
Uy, dinuran mo lang ako sa bibig. Pero pagod, dire-diretso, pre. So, alagaan niyo yung mga katawan niyo. Pero kasi, kailangan pa rin natin magluto. Kasi, na-realize ko lang kanina, no? Sabi ko, parang gusto ko humigop ng masarap na sabaw. Ano pag may sakit?
Oo.
Diba? Ah, ginawa na natin dati trangkaso, marami tayong ganitong episode. Pero ito, ibang ibang tira to. Sakit ko naman ngayon, hindi naman ganun kalala. So medyo may energy ako ng konti. And gusto kong gawin tong video na to para dun sa mga iyapis, young professionals na say mag-isa lang sa, sa condo, ganyan.
Mm.
Or uh, mag-isa ka lang sa bahay.
Working professional.
Working professionals na minsan, uh, para sa pagitan ka pa ng dati kang baby pero hindi ka pa talaga matandang matanda. Alam mo yun, parang mga twenty-two, twenty-three, parang ganyan.
Oo, oo, oo.
Parang ako, ganun.
Ang tagal mo ng twenty-two, ha?
Pero pagpasok ko dito, twenty-six na to, mga twenty-six pa rin.
Oo. So ngayon, uh, ito mga lulutuin natin, nutritious, comforting, madali, at masarap, pare. So parang ano to, chicken soup three ways, pero may iba't ibang tira. Walang komplikado dito, pre, lahat to madali lang.
Ah, hirap. Joke lang po, sir. Hmm.
May sakit ako, ha?
Mm.
Ha? Hindi ako masyadong pwede magalit. So medyo... Boneless hita, pero kahit hindi boneless, ito, naglagay kami dito ng hindi boneless, hindi yan nakalimutan ni Kuya. Pinasadya po namin yan. Ah, ah. So, lagay natin sa tubig. Gumagawa muna tayo ng simpleng-simpleng chicken stock. So, yung ano, yung laman, tapos lagay na rin natin yung, yung buto, tsaka yung buong hita. Tapos, etong mga susunod na ilalagay ko, yung mga aromatics natin, optional na lang to. Kung meron, sige, lagay nyo. Actually, eto ah, tinesting namin tong mga ano kanina. Ay ko, Knorr chicken powder, di ba? Asa na yun? Tinapon mo, nalinis na ba yung kaldero? Ginamit lang namin Knorr liquid seasoning. Ay, Knorr liquid seasoning. Knorr chicken powder. Gumana siya. Okay siya. Okay siya. Natikman mo, di ba? Di ba? Okay siya.
Oo.
So, kung talaga magkakapit-pita ng itlog at hindi mo talaga kaya bumaba, pero kailangan mo ng something na higupin, uh, Knorr chicken powder o kaya, kung talagang ano, pwede na Knorr chicken cubes.
Tama.
Pwede na yun, pwede na yun. Kahit wag na kayo maglagay ng kagulayan, pero kunyari, meron kayong uh, mapapakiusapan na bili ka naman ito, ganyan. Kaya natin dyan. Carrots, uh, magandang paraan dito para magamit na yung mga lumalumang gulay sa rep nyo. Alam mo yun? Kaya natin yan dyan. Bawang. Kaya mo dyan. May nagsabi nung nakaraan, gumawa ako ng chicken stock, ba't daw hindi ko tinanggal yung balat? Sabi ko, mga Pranses nga pwedeng maglagay niyan eh. Bakit tayo? Hindi. So sabi doon, ang tamad mo, sana tinanggal mo man lang yung balat. Dahil sa'yo, maglalagay uli ako ng may balat. Pampagaling talaga yan, pre. Alam natin yan. Luya, pag... Pag, ma mahal ang luya ngayon.
Mahal ang luya ngayon.
Magkano tong luya na to?
sixty.
sixty?
Medyo may kamahalan na. There is quite an expense, yes.
Eh,
Okay, chopin natin ng ganyan. Wala, wala masyadong komplikado dito. Yung pinakatamad na pamamaraan. Sige, gamitin nyo. Kasi may sakit ka eh, di ba?
Tama.
O kaya, pwede rin itong gamitin ng mga tao nag-aalaga ng may sakit naman, di ba?
Tama.
Oo. Kung wala kayong mahal sa buhay, eh, tama, tama.
Mahalin niyo sarili niyo.
Ah, hindi na to kailangan, pero gusto ko lang din para mas maganda yung kulay. Luyang, luyang dilaw, yellow ginger. Pwede rin naman to. Turmeric powder, pwede rin naman yan. Mostly kulay lang naman yan, pero may health benefits yan na hindi ko na sasabihin kasi wag ako, pre. Wag ako tatanungin niyo sa health benefits, di ba? Ang, ang weird nga, kasi eto ah, sa mga hindi nakakaalam po dyan, halos hindi ako nagkakasakit talaga, di ba, Bin? Halos hindi ako nagkakasakit. Binasbasan ako ng napakatinding immune system talaga. As in, may diabetes na kasi ako, okay na din isang pahirap sabi ni Lord, di ba? Pero legit, sobrang tindi ng immune system ko. Like, minsan nawiwirdohan na rin ako. Mga tipong share kami ng baso ni Ian, pero hindi ako nagka-COVID, alam mo yun. Tapos ang sakit ko, ang longest streak ko na walang lagnat ata ay parang five years.
Oo.
Tapos ngayon, medyo tumatanda na, parang meron ako yearly entry. Parang ganun eh, di ba? Tapos, so once a year lang ako nilalagnat. So sobrang weird sa akin ang pakiramdam ng nilalagnat talaga. Hindi ano sa akin, hindi...
Hindi ka sanay.
Hindi talaga ako sanay. So kagabi, ito, ala, alam ni, alam ni, ng bebe ko yan. Kagabi, para akong lasing, pre. Nahihilo-hilo pa ako. Lalakad ako. Para akong may tama, be, oh. Sarap. Ayoko umupo, naglalakad-lakad ako sa kwarto. Kasi parang sarap ng pili, para akong tipsy. Eh, mat eh, matagal-tagal na ako hindi nagkakasakit. Eh, medyo bago sa ano ko. Pero pagkagising ko kanina umaga, sabi ko, wala, thirty minutes lang yung lagnat ko. Kasi pag nilalagnat ako, thirty minutes lang eh, di ba? Eh hindi, pagkagising ko, may lagnat pa rin ako, pre. Kawawa naman ako. So yun, gagawa tayo nito ngayon. So ngayon, pakukuluin lang natin to. Tapos, uh, ay, may nakalimutan pala ako. Mansanas, pare. Uh, an apple a, a day is a very good thing. Yes, oo. Nakita ko to sa isang uh, parang Greek cookbook na gumagawa siya ng vegetable stock tapos may mansanas. Sabi ko, what? That's so weird, pare. Teka, nilagyan ko na ba ng sibuyas to? Hindi pa. Ay, oh, meron, meron.
Meron na, may balat na.
Oo. May sakit talaga. So yung ano na to, yung sibuyas saka ito, bibigay na ano, ng light sweetness ba sa ating stock. Kasi sa mga ganitong bagay, kailangan yung stock natin ay supercharged ng kung ano-ano mang bagay kasi minsan yan lang yung kaya nating tanggapin eh. 'Di ba? Kasi ang hirap ngumuya. Pero yung mga gagawin natin dito, may laman. Do- doon ako nag-isip talaga eh. Ano ba yung uh, laman na kayang kainin ng, uh, ng may sakit na hindi masyadong hassle? Pucha, may sakit, bigyan mo ng lechong kawali, baka mabad trip yan, alam mo yun? Yung iba, <laughs> ako, pucha, ang sarap ng panlasa ko, no? No, may, oh, pre, oh, normal ang panlasa ko. Uh, yung iba, alam ko naman yun, pumapahid yung panlasa. Okay na yan. Tapos meron tayong patatas dito. Itong patatas gagamitin natin ito dun sa isang, uh, isang recipe. Kasi tatlo nga yung gagawin natin. Pero pwede nyo pakuluan ng sabay dito para hindi na ano, hindi na hindi na hassle. Papakulo ko rin ng sabaw. Lagay mo na yan dyan. Pero baka kasi masyadong mag-release ng starch to para dito. Pero kung isa lang naman yung gagawin nyo, yung may patatas, sama nyo na sa pakulo. Kami pakukuluan namin to mamaya. So, gawin muna natin itong stock. Tapos balikan nyo ako mamaya.
Mahina lang talaga yung apoy namin. Actually, pagka Francis ang tinatanong mo, mas mahina pa dapat dyan. Para daw hindi maging uh, cloudy. Pero lasa at lasa, yun din naman yan. Tanggalin na natin itong mga to.
Uy, sarap yan, oh.
Yan. Again, ha, ulitin ko, ito yung pinakamahirap na step. Kung ayaw nyo gawin to, Knorr chicken powder kayo, pre.
Tama.
Ang gusto mo lang naman, makahigop ng ano eh. Sabaw, oo, di ba? Ganda, ganda ng chicken stock natin, pre. Gusto kong tanggalin yung mantika sa taas. Gusto natin medyo, I mean, masarap ang mantika, chicken oil yan, pre. Pero sa pagkakataong to, medyo ano-ano muna tayo.
Hmm. May sakit eh.
Para refreshing, di ba? Huwag naman lahat, mabawasan lang talaga. Scorin natin yung mga laman, pare. Yun, oh. Malambot na siya, halos nadudurog na. Yun yung gusto natin. Ayan, oh, yung tuhod ng manok, oh.
Uy.
Uy, lalaglag na lang. So, gawin na natin yung una. Ito yung pinaka-basic. Gagawa tayo ng chicken noodle soup. Kasi yun naman, parang gano'n naman halos yung gagawin natin. Pero ito yung pinaka-basic kasi ito yung pinakamadaling noodles na lutuin. Ayan. Saka nagzo-zoom. Belt bag yan, huy. So, kuha tayo ng sabaw. Ito na ang ating supercharged chicken stock, pare.
Oh.
So, mula, mula dito, sa chicken stock na to, marami na kaput.
Hmm.
Mula dito, marami na kayong pwedeng gawin. At ito yung pinaka-basic. Kuha tayo ng karne. Kahit wag nyo nang chapin, pre, eh, no? Nahihibla-hibla na yan na ganyan, no? Medyo lakihan nyo naman ng konti. Ito ang pinaka-basic na noodles na segundo lang talaga luto na, pare. Miswa. Yan. Yan. Lagay lang natin yan dyan. Ewan ko kung ano, mas gusto nyo to o yung merong grocery miswa, yung medyo mas makapal. Ewan ko nun eh. Mas gusto ko yung ano, miswang palengke.
Ah, yung nakatali sa ano, sa stroke.
Sabi ni Papa, miswang palengke, yung taling pula.
Oo nga. Oo nga, no.
Hmm.
Oo, taling pula nga yung
Ganon.
Bakit nga ba magkakaiba yung mga ano
pula parang.
Hindi, brand-brand yun.
na?
Ito yung pinaka-basic natin. Ito yung pinaka-pangtamad, pare. Okay na yan. Hindi ka naman mag-e-expect na may plating pa yung ano sa'yo eh.
May sakit ka na, magpe-plating ka pa.
May sakit ka na. Yung iba, lalo pag may ubo, ayaw nagpapaminta, makati sa lalamunan. Eh, kay Rebels na naman yung ubo ko.
Ha?
Ha? Tapos eto, pwede kayo mag-spring onions, pero mas gusto ko lang talaga leeks. Ewan ko ha, yung iba, baka hindi gustuhin to kasi may lutong-lutong pa eh. Pagka may sakit ka, parang ayaw mo ng lutong. Ako gusto ko lutong pag may sakit ako.
Kami, may, tayo dito, mahilig tayo sa luto.
Oo naman.
Tama. Ako gusto ko talaga tong leeks, pero pwedeng sang na lang. O kaya pwedeng wala na, pre. Yan. At eto na pare ang ating level one chicken noodle soup. Marami kayong pwedeng gamitin noodles yan. Magpa magkakapit-pit ng itlog, pwede kang gumamit ng kanton dyan eh. Alam mo yun? Kahit anong noodles mo, bihon, di ba? Kasi kailangan mo lang naman, parang ano, may konting carbs, di ba? Para lang mabigyan ka ng lakas. Yun lang naman yun, di ba?
Enerhiya.
Oo, enerhiya. Tapos masoothe ng konti yung, yung uh, katawan mo, di ba? So, ano bang kailangan natin gawin?
Tikman na natin yan.
Ah, parang magaling na ako agad ah.
Uy.
Yan, miswa. Isa rin to sa madaling kainin kasi nadudurog na lang to eh, di ba?
Hmm.
Ah! Nga lang ang problema sa miswa dahil minsan kumpul-kumpul siya. Mainit siya pag bumababa dito, di ba? Pero ano to pre? Panalo to, teka lang.
Is,
Hmm. Oh, eto agahan ko sana kanina.
Oh.
Magaling na sana ako. Sarap pre. Ay nga dito. Ay, hindi sila, hindi sila pwedeng kumain ito.
Oo.
Kasi mahahawa kayo sa akin.
Wala.
So, akin na lang to. Level one done, pare. Doon tayo sa level two. At eto, meron din siyang carb content. Uh, pero kakaiba rin naman ng konti. Madali lang to, pare. Kaya gawin na natin. Itlog, pare. Pero hindi egg drop soup ang gagawin natin dito. Kasi ang egg drop soup, wala siyang carbs eh. Wala siyang uh, pangbigay ng enerhiya. Although pwede mo namang isabaw sa kanin yun. Wala namang problema doon, di ba? Pero eto, kakaibang method lang din at hindi siya mahirap. Bahala kayo kung gaano karaming itlog. Pero apat, uh, kasi uh, apat dapat. Magic Flakes yun, di ba?
Magic Flakes, apat dapat.
Magic Flakes. Baka naman. Tapos, harina. So, gagawa tayo ng parang dumpling-dumplingan yung dati. Pero ano siya, basta hirap ipaliwanag eh. Pero masarap siya. Natikman ni George kanina. Di ba, George, masarap? Bar birthday nga pala ni George ngayon.
Ay, oo nga.
Oh. Happy birthday, Jorge. Yan. So, hina hinahalo ko lang siya. Yan, wini-whisk ko lang. Pag tinidor, medyo, medyo mahirap siya. Pero kaya naman. Yan. Tapos kanina patis, ngayon asin lang lalagay natin. Okay na ako dyan. Tapos etong mixture na to, kahit ay buo-buo pa yan, okay lang yan. Tapos, patayin natin yan. Buhos lang natin to. Tapos, takpan nyo, pare. Tapos stay nyo lang siya for around five minutes. Maluluto na yan, pare.
Saktong-sakto yung takip.
Sakto yan. Yan talaga yun. After five minutes, eto na siya. Ayan.
Mm.
May buo-buo siya na parang ano, mahirap ipaliwanag kung ano siya, parang siyang tinapay, parang nabasa, parang ganon. Huwag nyo nang papakuluin pagka ganito kasi pag pinakuluan, nagkakahiwa-hiwalay. Gusto natin medyo kumpul sila ng konti. Manok, lagyan nyo na. Kung ang gamit nyo dito ay Knorr chicken powder lang, wala kayong ano, wala kayong karne ng manok. Okay lang yun. Kailangan mo lang naman maginhawaan eh. Hindi ka naman pag pagagalingin ito, pre. Ang magpapagaling sa'yo, gamot pa rin. Kailangan lang gumaan ng konti yung pakiramdam mo, di ba?
Tama!
Pagod ako sumigaw. Tapos, uh, leeks. Yan natin dyan. And that's it, pare. Ayun, pre, oh. Kita niyo yung buo-buo na yan. Oo, para siyang pudding. Ito, walang tumapon. Sakto lahat.
Wala, oh.
Kaya pag may sakit pala si Ninong Ry, naglilinis.
Oh, sorry, sorry.
Pero ganyan lang dapat.
Uy, alisin mo yan. Gusto mo hampas ko sa'yo yan?
Paano kami titikim?
Para makapagpatikim ka.
Tama, oo nga.
Madamot talaga.
Sige na, uh, tikman na natin yan. Cut, slow mo. Picture, yun.
Ayun, oh, may buo-buo siya dyan. Oh. Ayun, parang tinapay yan, pre. Baka nahulo si sipon ko dito, pre.
Juicy.
Mm. Para siyang ano, ang weird sabihin ko ano siya, para siyang basang kutsinta. Not in a bad way. Parang gano'n siya. Kuha ka ng bowl mo, tikman mo to. Gago, susunod dyan, ano na, kakaroon tayo ng poknat. Yung mga sintomas yan eh. Ubo, ubo sipon poknat.
Shit!
Wala, ang susiran kasi, ubo sipon sakit ng ulo. Eto, ubo sipon sakit ng anit, pare. <laughs> Yung mga sintomas yan.
Ano ba kasi ito? Ano? Ubo. Sipon. Tsaka pukla. Tangina.
Pero legit pre, masarap. Akin na yung mga... Oh, lapit.
Okay, so may charity po tayo dito.
Tikman mo, tikman mo. Yan, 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 buo na yan. Tapos lagyan mo ng manok. Sabi ko, buot mo, hinati. So, diba? Diba?
Ang lakas ko.
Oy, may nakapila sa likod mo.
May nakapila po sa likod, may nakapila po.
Ay, may nakapila ba? May sakit ka rin?
Hmm, kahit masama ang loob mo, mawawala yung sama ng loob.
Oh, gumaganda. Ah.
Diba? Maganda yung buo-buo, pre. Nakakain mo siya na para siyang ano. Ano ba maihahambing mo dyan, pre? Wala eh, no? Maano to? Medyo may kunat ng konti, diba? So, may ngunguyain ka talaga. Ayun, no? Kita niyo ba siya? Parang nga siyang kutsinta, diba? Alam ko na, pre, kung ano.
Ano?
Alam mo yung noodles sa mamihan, maming gala, na nagkumpol?
Ah.
Ah, oo.
Oo, oo, ganun siya. Ganun siya. Tama, egg noodles yun. Malamang, ang ingredients nun, itlog harina. Eh, eto, itlog harina din naman to, di ba? Parang ganun siya. Nga lang, yung sa noodles kasi sa kalye, may panghiminsan yun. Yung lihiya, ito wala eh, di ba? Okay, so nakakadalawa na tayo. Meron pa tayo siya, pare. Tsaka ito, medyo may konting komplikasyon, pero madali lang. So, ito yung chicken stock natin. Tapos nagpakulo tayo ng patatas doon. Yung patatas, uy!
Uy!
Uy! Uy! Alam ko yan, tunog na yan, pare. Comment of the day.
Ah, ito na pala comment of the day.
Oo. Oh, Alvin, ano yung comment of the day na yan?
Osawa eighteen.
Uy!
Ah, Osawa.
Usawa eighteen.
Ang spell ng Osawa niya ay O U S A W A eighteen.
Oh.
Ah, hindi ko na alam kung anong Osawa.
Okay.
Hindi ko kilala yun. Sa sobrang panonood ko sa'yo last for the whole year of my high school days, di ko alam kung anong course ang iti-take ko sa college. Pero ngayon, incoming freshman na ako for college, I chose culinary because of you. Na-inspire ako magluto sa'yo na feel ko yung pagiging cook just by watching your vids ever since. Thank you, Ninong Ry, sa pag-inspire sa akin at sa aming lahat ng manonood.
Hindi ko lang alam kung magandang bagay yun. Hindi ko alam kasi ano siya eh.
Ah,
Dapat kapag uh, pipili ka ng isang uh, life-altering decision, para sa'yo. Uh, dahil sa'yo. Hindi, hindi dahil sa akin.
Hindi, may ganun din. Siyempre na-inspire.
Pero eto kasi, mahirap kasi talaga magkusina, pare. Baka, baka lang mabigla siya. Baka akala nila ganito sa professional kitchen.
Hindi, mahirap.
Mahirap, mahirap talaga. Tingin ko naman, uh, basta nandun yung pagmamahal mo sa pagluluto, and clearly, nasa kanya, present naman yung pagmamahal sa kanya, uh, mairaraos mo yan kung gusto mo talagang uh, magtrabaho sa kusina.
Kung gusto nila ng sample ng mahirap sa kusina, yung Noche Buena mo one hour.
Noche Buena, one hour, halos ganun yun. Halos ganun ang galawan sa, sa kusina, di ba? Pero uh, congrats pare, sana masaya ka sa pinili mo and uh, ayun, uh, balitaan mo ako kapag ikaw ay ganap na kusinero na, di ba? Anyway, patatas, uh, medyo bulok yung gitna, so baka magkasakit lalo ako dito. Yan, dudurugin lang natin. Huwag durog na durog, huwag naman mashed potato. Uh,
Mas puti ito! Mas Ito, mas puti ito.
Baka pwede ngayon lang.
Hindi, wala. Wala.
Yan, ganyan lang. Medyo chunky-chunky. Tapos, eto. Actually, eto nga. Pakita nyo ba yun? Hinugot ko lang yung buto mula dun sa hita na hindi boneless. So, pwede namang hindi boneless talaga. Kasi, eh, ta, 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 ta. Ano? Tagal yung sinalang yan, pre. Malambot na malambot na yan. So, lagay natin dyan. Yung, uh, oo. Harina, pre. Lagyan lang natin. Parang gagawa tayo ng ano. Kung ano, kung anong tawag mo dito eh. Yan. Pipipipiin nyo lang ng ganyan. Ayan. Pag buo na yan, ayun nyo lang dyan sa chopping board. Pwede nyo lang hindi ganyanin yan actually. Pwede mang nasa bowl na lang, kurot-kurot na lang. Pero nilagay ko lang dito para mas, uh, mas uh, makita nyo. So, kuha ka konti. Yan. So, bilugin nyo lang. Lagay mo dyan. Ang kailangan na lang maluto dito ay yung ah, harina. Tsaka pag may buto, tanggalin nyo, ha? So, lulutuin lang natin yan for around siguro five uh, minutes siguro hanggang maluto lang, hanggang uh, loob.
Maluto.
Ha? Ha?
Ah, luto.
Yung, alin?
Lo loob. Ah.
Paano?
Teka, nakakakita pa ba to? Wala.
Hala.
Dahil nag-C R ako, medyo lumakas ng konti yung kulo, nagkadurog-durog yung iba. Pero buo pa naman yung iba. Okay lang yan, lalapot yung sabaw nyo.
Parang chowder.
Parang, pero yan, nadurog yung iba kasi nakita ko, nalakas yung, yung apoy eh. Spring onions lang. Iyan, marami. Tapos artehan na natin to. Ito na yung last natin eh, di ba?
Ay, ang arte.
Wag. Wag, sir.
Eh,
Tol.
Tol, wag, tol. Tol, may sakit ako. Kinakana pa ako ng kinakana eh.
Tol.
Hindi, special, special siya sa buhay ko. Kaya nga gusto ko na siyang pagpahingin. Dalhin ko na sa, sa kay Lord.
Tol, wag, tol.
Bawang, pare. Eh, meron na ito eh. Furikake. Wala lang naman yan. Tapos sana may ano pa to eh. Pero pang chili oil to. Kaso, yung isa dyan, hindi ko napapangalanan.
Isa dyan.
Oh.
Sinunog yung chili oil ko.
Hindi ako.
Hindi ikaw.
Hindi ako!
Hindi si
Hindi rin ako.
Hindi si Ian.
Ian.
Hindi si Rani.
Hindi si Rani. O, sino lang natitira?
Hindi ko alam.
Hindi ako!
Basta parang birthday ngayon nun eh.
Hindi rin ikaw lalo. Birthday niya ba ngayon?
Hindi ako.
Hindi, kahapon pa yung birthday.
Nagdodota ako nun eh.
Hindi ako yun!
Eh, bakit kita binati? O, habang, habang naghahanap si George, available na po ang Ninong Ry Cookbook sa Shopee, sa Lazada, sa mga major bookstores uh, worldwide, nationwide.
Nalungkot talaga.
Tapos uh, sa U S magkakaroon na rin, di pa namin sure kung ano, abang lang.
Cookbook ba yan? Cookbook ba yan?
Hindi ito cookbook, pero cookbook po talaga siya. Ah, ba, parang Mister Brown pero orange. Oh, pula ng itlog pero dilaw.
Orange, tama. Tama. Kulang asukal pero pero brown.
Itlog, oh, asukal na pula pero pero brown. Pula ng itlog pero dilaw. Itlog na pula pero violet.
Pero yan.
Hindi ito cookbook pero cookbook po talaga siya. Color coding pero number.
Chili garlic oil.
So okay na. So, so.
Okay na, okay na. Ayun, bilhin niyo po. Thank you, thank you. Mas feeling ko masarap to, may konting asim pa. Pero mamaya na natin lagyan kasi madali lang naman yun eh. So, para malaman natin kung pwedeng lagyan ng asim, uh, tikman na natin yan. Pero bago yan, Jerome, so mukha muna, konti lang.
Huwag niyo isubo ng buo yung dumpling ha, please. Mainit po sa gitna yan. Ah! Huwag niyo isubo ng buo yung dumpling ha, please. Mainit po sa gitna yan. Anong asim kaya? Suka, kasi malamang may suka kayo dun eh.
Suka.
Oo. Hmm. Hmm. Mas okay siya pag may suka, surprisingly. Pero ano ah, tingin ko babagay din ng ano, babagay din ng lemon o kalamansi. Kahit anong asim, di ba? Bowl nyo. Pagka nagkakadurog-durog yung ano nyo, dumpling nyo, magandang bagay yon. Ibig sabihin, hindi siya matinapay masyado. Actually, pwede nyo pa sana ito lagyan ng itlog kung trip nyo bilang binder din. Pero kahit wag na.
May naisip akong business.
Mm.
Tatayo ako ng dumplingan.
Dumpling nga.
Pangalan ay Ben Dumpling.
Ben dumpling. Tama.
Siomai, gyoza, di ba? Ang
Pwede, pwede.
Oo.
ganda nun ha, pre ha.
Tama, tama.
Dapat sa Malabon lang yon.
Ah, Ben Dumpling.
Mm-hmm. Sa mga hindi mo nakagets ng Ben Tumbling reference namin, eh hindi po kayo taga Malabon. Kumuha ka ng buo. Kumuha ka ng buo.
Hindi ba buo ito? Sarap siya. May, may laman ba? May body.
May laman.
Oh.
Exactly yun siya.
Makapal siya tapos parang hindi siya mahirap nguyain pero may nangunguya ka. Alam mo yun?
Ang galing mo doon. Yun mismo yung point dito eh. Di ba? May laman na. Nandito na lahat ng kailangan mo kasi sobrang nutrient packed nung ano na, stock natin. In terms of mga carbs, ganyan, and protein, andyan yan kasi may karne ng manok yan. Minsan kasi, walang carbs yung katawan natin. Alam mo yun, kaya pag yung asawa ko may sakit, tapos hindi talaga siya makakain. Kahit juice lang, na may asukal, inumin mo na to.
Oo. Oo.
Kailangan ng katawan mo ng something para ano eh. Wag na sobra. Yung patatas niya, andon. Hindi siya soup na soup. May mangunguya ka. Nararamdaman pa rin na kumakain ka, substantial yung ano, nginunguya mo. Doon yung karne ng manok, di ba? Ikaw, ano masasabi mo?
Masarap. Nabubusog ka talaga. Hindi yung tipo nabusog ka lang sa sabaw.
Di ba?
Busog ka sa ano, parang kumain ka nga ng ulam.
Mm. Actually, maganda yung sinabi mo. Meron kasi minsan, busog ka lang sa liquid eh.
Tama.
May ganun eh. Hindi, hindi okay yung bagay na yun. Kailangan, feeling mo nag-meal ka. Yun yung pinakamahalaga.
Tama.
Hindi, hindi ka lalakas and road to recovery na yun, di ba? Mga inaanak pa. <coughs> Pasensya na kung medyo kakaiba itong episode natin gano'n. Talaga, eh, oo. Ah, pasensya na, medyo matamlay yung episode natin ngayon. Eh, may sakit eh. Sana nag-enjoy pa rin kayo and sana na-try nyo ito. Madali lang yung mga ginawa natin. Again, kung ayaw nyo gumawa ng pinakamahirap na step, which is pag <laughs> paggawa ng chicken stock natin, pwede kayong gumamit ng Knorr chicken powder or Knorr chicken cubes. Tapos, ewan ko, kahit uh, uh, bumili kayo ng siguro andok sa simayin nyo. Alam mo yun, para lang may protina. Ewan ko, di ba? Basta pinakamahalaga dito kasi soothing kinakain mo. Tapos merong konting laman, medyo substantial siya. Hindi ka, tama yung sinabi ni George, hindi ka busog lang sa tubig, sa sabaw. Alam mo, kailangan para kang nag-meal, pare. Importante dyan yung luya, pare, tsaka bali-balita ako. Nakakatulong din daw talaga yung ano, kapag may lagnat ka. Bali-balita lang to, hindi to medical advice talaga. Kwentuhan lang to sa may, may baryo namin. Ah, sarap talaga. Panalo sa akin to. And kung uh, matatry nyo to, pakita nyo sa akin social media ko. And kung gusto nyo pang manood ng mga ganitong video na mas masaya ng konti, ayan, click nyo lang yung mga video yan. I love you all, mga inaanak.
Hindi, mali papaliguan na kita ng ano, mainit na tubig kasi.
Uy, demonyo ka.